Tumingala ang batang babae, at sa kanyang pagtataka, isang batang leon ang nahulog mula sa langit. Hindi niya alam kung saan ito nanggaling, ngunit nakita niya ang nakakaawa nitong maliit na mukha. Hindi na kaya na ni Alma na iwan itong mag-isa sa mapanganib na kagubatan. Kaya't dinala niya ang bata pauwi. Nang isasara na ni Alma ang pinto, isang puting lobo na may bitbit na tuta ng lobo sa bibig nito ay biglang pumasok at tahimik na tumira sa isang sulok ng silid. Naguguluhan si Alma, ngunit nag-ipon siya ng lakas ng loob na tingnang mabuti. Nakita na pala niya ang puting lobo noon. Hindi nagtagal, habang naglalakad sa kagubatan, ginulat siya ng lobo sa pamamagitan ng paglitaw ng wala saan. Ngunit ang puting lobo ay hindi mukhang agresibo. Nakatingin lang ito sa kanya gamit ang mga mata na tila humingi ng tulong. Noon napansin ni Alma na ang lobo ay nakasalo sa isang lubid na lambat. Hindi makagalaw ng malaya. Marahil ito ay ang bango sa damit ni Alma, na pamilyar sa lobo, na naging kalmado sa halip na pagbabanta. Pagkatapos ay gumamit siya ng maliit na kutsilyo upang maputol ang lambat. Ngunit sa sandaling mapalaya ang lobo, tumalikod ito at naglakad palayo, nang walang sulyap pabalik. Ganun pa man, nakaramdam ng saya si Alma dahil ang pagtulong sa puting lobo na mabawi ang kalayaan nito ay nagbigay sa kanya ng kagalakan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, bumalik ang puting lobo. Sa pagkakataong ito, dinala ang tuta nito sa silid ni Alma. Gusto niyang tumawag ng pulis, ngunit walang signal sa kanyang telepono. Noon lang, dalawang patrol officer mula sa Wildlife Protection Agency ang dumating para magtanong tungkol sa lion cub. Napag-alaman na ang ina ng cub ay binaril ng mga mangangaso, at ang sanggol na leon ay naibenta sa isang sirko para sa mataas na presyo. Ngunit sa panahon ng transportasyon, ang eroplano ay nag-crash. Sa sobrang swerte, lumapag ang batang leon sa isang puno. Pagkatapos ng maikling pakikibaka, nahulog ito sa pugad ng ibon. Ngunit ang batang leon ay itinaboy sa pamamagitan ng isang swupang agila. At sa isang twist ng kapalaran, nahulog ito sa mga bisig ni Alma. Noong una ay gustong sabihin ni Alma ang totoo at ibalik ang anak. Ngunit nang malaman niya ito ay nakatadhana para sa isang circus, agad siyang nagbago ng isip at nagpasya na itago ito. Pagdating niya sa bahay, nakita niya ang puting lobo na nag-aalaga ang tuta nito. Sa sandaling yon, casual na lumakad ang batang leon. Kinabahan si Alma, natatakot na baka ang puting lobo tanggihan ang cub. Sa kanyang pagtataka, gumapang ang batang leon papunta sa inang lobo at nagsimulang mag-alaga sa tabi ng lobo na tuta. Hindi ito pinigilan ng puting lobo. Sa panunood ng nakaaantig pusong sandaling ito, nadama ng husto si Alma at nagdesisyon.
Para ampunin silang dalawa. Sa mga sumunod na araw, naging matalik na magkaibigan ang dalawang maliliit. Naglaro sila at nagpagulong-gulong sa bahay nang walang pakialam. Ang puting lobo ay bumalik araw-araw upang pakainin sila sa oras. Nang makakita ng napakagandang tanawin, kinuha ni Alma ang kanyang telepono at ni-record ang bawat sandali. Sa paglipas ng panahon, mas lalong dumikit sa kanya ang dalawang anak. Sinundan nila siya kung saan-saan. Nang magpraktis si Alma piano, lalabas sila para tumugtog ng tahimik. Ngunit sa sandaling siya ay huminto, sila ay magiging kanyang maliliit na anino na dumidikit sa kanya kahit saan siya magpunta. Minsan ay sabay silang natutulog sa isang maliit na cabin malalim sa kakahuyan o splash sa paligid sa ilog. Sa gabi, nakaupo sila, baybayin at panoorin ang paglubog ng araw. At kapag sumapit ang gabi, sila ay kumukulot sa tabi ni Alma at papaanod sa mapayapang pagtulog. Makalipas ang ilang araw, dumating na rin sa wakas ang pinakahihintay na pagsusulit ni Alma sa piano. Sinabi niya sa maliit, manatili sa bahay at kumilos. Binalaan silang huwag sirain ang lugar, at nangako na babalik siya sa dalawa araw. Binuksan din niya ang isang bintana para lumabas at umalis ang puting lobo. As expected, ang performance ni Alma naging maayos. Namumukod tangi siya sa lahat ng kalahok at matagumpay na nakakuha ng pwesto sa Los Angeles Symphony Orchestra. Sa wakas ay natupad na ang kanyang panghabambuhay na pangarap, ngunit hindi maramdaman ni Alma masaya, dahil ngayon, nangangahulugan ito na hindi na siya makakabalik upang alagaan ang dalawang maliliit na bata. Isang araw, habang ang puting lobo ay nangangaso, ito ay nakita ng mga tauhan mula sa isang Wolf Conservation Center. Maingat nilang itinaas ang kanilang mga tranquilizer gun. Kaya lang, kinuha ang puting lobo. Pag-uwi ni Alma, ang eksenang sumalubong sa kanya iniwan siyang nakatulala. Binaligtad ng dalawang maliliit na bata ang bahay sa desperadong paghahanap ng makakain. Bago pa man magalit si Alma, napansin niyang wala na ang puting lobo. Sa gulat, tumakbo siya palabas upang maghanap, ngunit kahit saan siya tumingin, ang lobo ay hindi matagpuan. Nang walang ibang pagpipilian, umuwi siya para pakainin ang mga gutom na anak. Ang biglaang pagkawala ng puting lobo ay nagparamdam kay Alma. Walang magawa. Alam niyang hindi niya kayang ipagsabay ang kanyang trabaho at pag-aalaga sa mga hayop. Nang mawala ang puting lobo, nakita ng dalawang anak si Alma bilang kanilang ina. Binigyan niya sila ng mga bagong pangalan. Ang maliit na lobo ay naging Mozart at ang batang leon, Dreamer.
Ang kanyang hindi natupad. Ang pangarap ng musika ay mabubuhay na ngayon sa pamamagitan ng mga ito, at si Mozart ay tunay na tila may talento ng isang music hero. Nagsimula talaga siyang tumugtog ng piano na parang isang maestro. Habang napuno ang banayad na musika ng piano ni Alma ang hangin, mabilis na dumating ang taglamig, na tinatakpan ng nyebe ang buong kagubatan. Lumaki na ang dalawang cubs, malalaking hayop na humahabol at naglalaro sa nyebe. Naghanda si Alma ng masasarap na hapunan. Sila tuwing gabi, napakalaki ng kanilang mga gana. Kinailangang dalhin ni Alma at ng kanyang Lolo Joe ang malaki dami ng karne upang mapanatili silang pinakain. Kahit sinubukan niyang maging handa, medyo natakot pa rin si Joe. Sa kanilang laki, hiniling niya kay Alma na makipag-ugnayan sa kanya araw-araw sa radyo para matiyak na ligtas siya. Habang patuloy na lumalago sina Mozart at Dreamer, lumawak din ang kanilang teritoryo. Ang hindi namalayan ni Alma ay ang panganib ay unti-unting pumapasok sa pagbabago ng mga panahon. Habang natutunaw ang nyebe, nabuhay muli ang kagubatan. Isang araw, dumating ang isang mag-ina sa isla para mamitas ng mga bulaklak. Nang makita sila nina Mozart at Dreamer, mabilis silang tumakbo papunta sa kanila. Alma, nataranta, sa takot na baka may mangyari, tumakbo siya para pigilan sila, ngunit hindi sinasadyang natapilok siya sa ibabaw ng bato at malakas na tumama ang kanyang ulo sa lupa, pagkatapos ay nawala ng malay. He nudged her over and over, trying desperately to wake her up. Just then, dumating din si Dreamer. Umikot silang dalawa sa paligid ni Alma na tumatawag, umaasa na may tao, kahit sino ay darating ng tulong. Ngunit ito ay isang nakahiwalay na isla. Walang tao, dumating ang gabi, at gayunpaman, tumanggi silang umalis sa kanyang tabi, binabantayan siya ng walang galaw sa malamig na kadiliman. Kinaumagahan, narinig ang boses ni Joe sa walkie-talkie. Napagkasunduan nilang mag-check-in araw-araw. Pero noong araw na yon, ilang beses na siyang tumawag pero walang sumasagot. Naalarma, tumalon siya sa kanyang bangka at nagtungo sa isla. Nang makarating siya sa bahay ni Alma at hindi niya ito mahanap, tumulak siya sa paligid ang isla sa paghahanap. Nakita siya ni Mozart at napaungol siya ng malakas. Sinundan ni Joe ang tunog at sa wakas, nakita si Alma na nakahandusay sa lupa. Ngunit sa malapit na mga lobo at isang leon, hindi siya nang ahas na lumapit. Nang walang pagpipilian, tumawag siya ng pulis. Isinugod si Alma sa ospital. Sinabi ng mga doktor sa kanya, nasa nagyeyelong unang bahagi ng gabi ng tagsibol, kung hindi para kay Mozart at Dreamer na pinapanatili siyang mainit, malamang na hindi siya nakaligtas. Gayunpaman, dahil sa emergency na tawag ni Joe, inalis si Mozart.
ng conservation team. Bilang isang bihirang species, siya ay mahusay na protektado. Hindi masyadong pinalad si Dreamer. Ibinalik siya ng pulis sa sirko. Nang makita niya ang ringmaster na si Allen, agad na nabalisa si Dreamer, ngunit walang pagbabago, kanyang kapalaran. Sinabi ni Allen sa kanyang anak, si Rafa, na para tunay na mapaamo ang leon, kailangan nilang ipadama dito ang takot. Pagkatapos ay hinampas niya si Dreamer ng marahas na pilikmata. Samantala, hindi mapigilan ni Alma ang pag-iisip tungkol kay Mozart at Dreamer. Tumakbo siya palabas ng ospital at pumunta sa police station para magtanong tungkol sa kanila. Ngunit hindi lamang pinansin ng mga opisyal ang kanyang pakiusap. Sinabi nila sa kanya na labag sa batas ang pag-aalaga ng mababangis na hayop. Naiwan na walang ibang pagpipilian, Alma nagpasya na hanapin sila mismo. Hindi nagtagal ay nakipag-ugnayan siya kay Eli, ang direktor ng Lobo Conservation Center. Sinabi ni Eli kay Alma na napakasaya ni Mozart ngayon. Siya ay muling nakasama sa kanya ina, at ang kanyang likas na hilig ay pinalaya na. Dahil naaliw sa narinig, naramdaman ni Alma ang kalahati ng kanyang pasan. Pero hindi pa rin niya maiwasang mag-alala kay Dreamer. Alam ni Alma na malamang na siya ipinadala pabalik sa circo. Nang araw ding yun, nagkataong dumaan ang circus caravan malapit sa Wolf Center. Agad na nakilala ni Mozart ang dagandong ni Dreamer at sumigaw, tinawag ang kanyang kaibigan. Nang gabing yun, naghukay si Mozart ng isang butas sa ilalim ng wire fence at nakatakas mula sa conservation sentro. Matapos tumakbo ng mahabang distansya, sa wakas ay dumating si Mozart sa bakuran ng circo. Agad siyang nagsimulang maghukay muli at dali-daling nadulas sa circus. Pero nang marating niya ang Dreamers hawla, napagtanto niyang wala siyang paraan para buksan ito. Gayunpaman, hindi sumuko si Mozart. Nakahanap siya ng isang stick at sinubukan para gamitin ito bilang pingga para buksan ang hawla. Nang makita ito, mabilis na tumayo si Dreamer para tumulong. Ngunit ang marupok na patpat ay hindi tugma sa mga solidong bar na metal. Nakuha ng ingay ang atensyon ni Alan. Nataranta si Alan sa pagkabalisa ni Dreamer. Kaya binuksan niya ang hawla upang tingnan kung ano ang nangyayari. Sa sandaling yun, tumalon si Mozart at ibinagsak si Alan sa lupa. Pagkatapos ay ginawa nila ni Dreamer ang kanilang tumakas. Nagkita muli, sa wakas, ang dalawang magkaibigan ay masayang nakipagbuno at naglaro ng magkasama. Oras na para umuwi. Kasunod ng pamilyar na kahulugan sa kagubatan, hinanap ng lobo at leon ang kanilang daan pabalik. Nang magutom sila, pumasok sila sa isang supermarket at tumulong sa kanilang sarili sa isang engrandi.
Buffet. Sumugod ang security guard ng supermarket matapos marinig ang ingay, ngunit nang makita niya ang eksena, mabilis siyang dumiretso sa security room at tumawag ng pulis. Ngunit sina Mozart at Dreamer ay matagal nang wala. Samantala, narinig ni Alma kay Eli na iniligtas ni Mozart si Dreamer. Tanong ni Eli, Alma para tumulong sa paghahanap. Nakasuot pa rin ng tracking collar si Mozart, kaya nakapagpin sila. Ituro ang kanyang lokasyon ng mabilis. Ngayon, hinahanap ng buong puwersa ng pulisya ng lungsod sina Mozart at Dreamer, at dumating si Alan sa kagubatan na may dalang rifle. Hindi nagtagal ay nakita niya si Dreamer na umiinom sa tabi ng ilog. Itinaas ni Alan ang kanyang rifle at tinutukan. Nag-react agad si Mozart. Walang pag-aalinlangan, sinisingil niya Alan, ngunit natama ng tranquilizer dart, ang isang dosis para sa Dreamer ay maaaring nakamamatay kay Mozart. Upang maiwasan ang karagdagang gulo, inutusan ni Alan ang kanyang anak, si Rafa, na itapon ang tracking collar, ngunit lihim na itinago ito ni Rafa sa ilalim ng kanyang damit. Pagkaalis nila, tumakbo si Dreamer pabalik sa Mozart's. Ginamit nina Eli at Alma ang tracker signal para hanapin sina Alan at Rafa. Ngunit itinanggi ni Alan ang lahat, sinabing natagpuan niya lamang ito sa tabi ng kalsada. Pagkaalis nila, nagkunwari si Rafa na pumunta sa restroom, saka mabilis na naabutan ng patago sina Eli at Alma. Dinala niya sila sa lugar kung saan nahuli ang puting lobo, ngunit wala na si Mozart. Lalong nababalisa si Alma, kailangan nilang hanapin ang mga ito bago ang pulis. Dahil sa mungkahi ni Rafa, nagkaroon ng ideya si Alma. Siya ay nagmamaneho sa kagubatan habang nagpapatugtog ng musikang dati niyang pinagpraktisan. Sigurado, narinig ni Dreamer ang pamilyar na melody at tumakbo palabas. Nang makita si Alma, tuwang-tuwa siya at dinala siya sa maliit na kubo na gawa sa kahoy sa kakahuyan. Mozart, tuwang-tuwa sa muling pagkikita, tumakbo at tinakpan si Alma ng mga halik na parang ibinubuhos ang lahat ng pananabik niya, ay hawak sa loob. Nagmadaling lumabas si Alma at sinabi sa lahat na natagpuan niya si Mozart, ngunit sa sandaling iyon, dumating si Alan na may dalang rifle, hiniling na ibalik sa kanya si Dreamer. Sa gulat ng lahat, humakbang si Rafa sa harapan. Sa kanya, sa sandaling iyon, nagpakita ang mga pulis. Mabilis na tumakbo si Alma pabalik sa cabin at inakay si Mozart at Dreamer sa isang nakatagong lagusan. Pagdating ng mga pulis, nakatakas na sila. Lumitaw sila mula sa isang guwang na puno. Sa kabila ng lawa ay nakatayo ang pribadong isla ni Alma. Hanggat nakarating sila, ligtas sana sila, dahil walang hurisdiksyon ang pulisya sa isla. Lalong nababalisa si Alma, iningatan niya. Hinihimok sina Dreamer at Mozart na mabilis na lumusong sa tubig dahil mabilis na nagsara ang mga pulis. Pero kahit na ganoon, determinado pa ring naglakad si Dreamer patungo sa mga pulis dahil gusto niyang bigyan ng oras.
Alma at Mozart para makatakas. Nang walang ibang pagpipilian, kinailangan munang umalis nina Alma at Mozart. Nang umalingawngaw ang putok ng baril, napagtanto ni Alma na maaaring binaril si Dreamer. Pinipigilan ang kanyang kalungkutan. Bumalik siya sa isla kasama si Mozart. Ngunit si Mozart, na walang kamalay-malay sa nangyari, ay tumayo sa dalampasigan. Naghihintay sa Dreamer na hindi kumikibo. Maya-maya lang, may biglang kumaluskos mula sa mga palumpong malapit. Tiningnan nilang mabuti at nakita ang isang pamilyar na figura na lumabas mula sa mga anino. Ito ay Dreamer. Siya ay nagkaroon. Nakatakas sa pulis. Tumakbo si Mozart patungo kay Dreamer, nalulula sa tuwa. Lahat ng nakasaksi nito, sandali ay napuno ng kaligayahan. Sa wakas ay mabubuhay na sila magpakailanman sa islang ito na puno ng pagmamahal. Ang totoo at taos-pusong damdamin ay maaaring lumampas sa mga species. Dalawang hayop na dapat ay magkaaway, nauwi sa pagbuo ng pinakamalalim na kapatiran, at lahat ng ito ay nagmula sa pag-ibig. Lahat ng nabubuhay na bagay ay mayroon mga kaluluwa. Mula sa sandaling ito, ang buhay ay naging isang kanta, at ang mga damdamin ay umagos tulad ng isang ilog. Ang papalubog na araw ay natunaw sa isang orange na dagat. Sa huli, ang lobo at leon ay nabubuhay ng magkasama magpakailanman, lumaking malaya at puno ng kagalakan.